Yo, what's up guys? So ngayon ay September 26. So ayan, special day para sa anak ko. Kasi ngayon ang graduation niya sa kanyang college, Bachelor Science of Management Security. So ayan siya guys. Ano na? Ano?
Bachelor of Science in Ayan!
Yan, nagkamali na rin siya. Baby, naka-Filipiniana siya. Ayan. Ayan siya. At siya ay
Ilagay mo diya, tabi mo, makukuha ng bata.
mag-graduate ngayon. So, pupunta kami lahat dun para umattend sa kanyang graduation. Ayan. So, kasama kanyang baby. Ayan yung baby din yan. Ayan, si baby. Hi, baby Jisai. Good morning. I love you. Say hi. Say hi. Say hi. Hi. Kawai. I love you. Ayan. Ayan si mama niya. Ayan. So, ayan guys, at update ko na lang uli kayo sa mga giging event, no? Papunta na doon. So, nagbibihis-bihis na sila para pumunta ron kasi maaga ang graduation, 6:30 a.m. ang graduation nila. So, pupunta kami lahat doon at maka-attend. Pero hindi kami makapasok sa loob. Isa lang ang makakapasok sa loob. So, sila kami mag-stay kami sa labas. Kawawa naman kami. Labas lang kami mag-stay. So, ayan, and mega mega love shoutout sa lahat po ng Team Kapangan dyan, Team Loyal, and sa lahat ng mga supporters natin dyan, sa mga subscriber natin dyan, sa ating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa lahat.
Ako, hindi pala isusuot na rin. Lang yan. Doon ka tumingin kay mama.
Batang Biker, naging Batang Motorbike Vlog po. So, ayan, and update ko lang ulit kayo guys.
Baba na handa. Huwag ka nang umano.
Ayan guys, yung mag-ina.
Isa pa.
Ayan.
Jishay.
Si Baby
Isa pa.
Jisai at saka si Baby Shaina.
Jishay.
Ayan. Yan yung aking manugang. At yun naman ang aking asawa. At yun naman yung aking kumare. Ayun, nasa malayo. So, ayan guys, update lang uli. Yeah, tuwan-tuwa siya. <laughs> Tuwan-tuwa ang baby namin. Baby Jisai, say hi. Anong no, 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 no? So, ayan. <laughs> Oh, nauna na si baby. <laughs> Nasakay doon kay Nino. <laughs> Ayan guys.
Chat mo si Rhea. Baka naman kalimutan mo.
Sino ba paluludan?
Ako.
Kaming dalawa pa.
So, ayan guys, at pupunta na sila doon. Ayan, ingat, bye-bye. Bibi dito, Gisay, bibi dito. Sa una na isa. Para hindi kayo masikip. Sa una ka. Sa una na isa. Sa una ka na siya, Ina. Ah. Ayan. Sige. Bye-bye. Bye-bye, Papa. Bye-bye, Papa. <laughs> Hindi siya kasama. So, ayan guys, at susunod ako doon mamaya-maya. So, ayan guys, at dito na nga kami sa graduation, no. Ayan. Ayan, oh. Ayan sila. Yung mga gagraduate. Saan pumasok ang mga magulang?
Bakit ako papasok?
Eh, nasaan ba? Nasaan ba?
Antay ko nga dito eh. Ayan o. Doon ata papasok ang mga magulang.
Tayo natin.
Hindi may malaking TV.
Ang daming gagraduate guys, so.
Hanapin mo pa yung TV pa. Baba mo si Gisay. Oh. Baba.
Ano ito?
Sabi ng guard doon daw eh.
Kantay natin siya.
Eh baka nga wala dyan eh. Sa iba daw siya eh. Oo.
Ha?
Hindi. Nasimulan ko dito eh. Wala eh. Wala siya dyan.
Ang dami guys, ang dami.
Hanapin mo na pa kasi wala siyang kasama sa loob.
Ang dami ng power graduate guys.
Ito kami, papasok kami dito sa loob ng mga parents. Hiwalay yung pasok. Dito kami sa kabila, doon sila sa kabila. Ayan.
Doon na lang tayo manood.
So,
Ba't hindi ka nag-bra?
dito tayo. Pasok tayo sa loob. So, dito na kami. Ah, ayan.
Papasok na lang po. Ito mga nasa loob, pwede na po. Sige po, sir. Sige, ma'am.
So, ayan guys, at dito kami sa loob, ano. Ayan yung mga gagraduate.
Physical Education and Recreation and College of Criminal Justice. Everyone, let us also offer a big welcome to the members of the CVSU Administrative Council, with special acknowledgement to the college deans of the host campuses and colleges, Dr. Marisa Lontoc Ikan and Professor Ronel B. Coching. We are likewise graced by the presence of our Vice Presidents, our VP for Academic Affairs, Dr. Maria Agnes P. Nuestro, our VP for Planning and Development, Dr. Almira G. Magkawas, our VP for Research and Extension, Dr. Melbourne R. Talakta, and our VP for Administrative and Support Services, Associate Professor John Xavier B. Nepomuceno. We are also blessed to have with us the members of the CVSU Board of Regents, our Alumni Regent, Honorable Noel L. Legaspi, our Faculty Federation President, Honorable Zani I. Gamuya, and our CSG Federation President, Honorable Julian Gay A. Luna.
Ladies and gentlemen, please welcome our guest of honor and commencement speaker, our Provincial Director of the Department of Interior and Local Government of Cavite, Engineer Danilo A. Nobleza.
Open!
Candidates, please remain standing, and everyone, please stand for the entry of colors. Everyone, please maintain a moment of silence for the invocation.
Graduates of your respective curricular programs with all the rights and privileges, as well as responsibilities appertaining to graduates of your respective degrees and as graduates of Cavite State University. Congratulations to you all.
Congratulations to our CvSU graduating class of 2024, and thank you very much, Dr. Hernando D. Robles. And to our VIPs.
Criminology, Christian Mark D. Abesia. Jericho B. Belgia. Lovely
Hazel M. Penus. Tristan Paulo H. Perein. Shaina May C. Perez. Patricia May A.
Daming tao dito, guys. Hanapin ko yung aking
Binabati ko kayong lahat ang graduating batch ng 2020.
Nasaan na sila?
Isang malaking karangalan ang makasama ko kayo sa pinakamahalagang araw ng inyong pagtatapos. Kagaya ninyo, ako ay produkto ng pampublikong edukasyon, Eskolar ng Bayan. Tulad ninyo, ako din ay nangarap makapag-aral nung ako ay nagsimula sa Kamuning Elementary School. Tulad ninyo, nagsikap din ako na maipasa ang bawat subject mula first year hanggang fourth year sa SSC.
Ganon din pala. Dapat dito na lang ako eh.
Tulad ninyo,
Wala nga kaming picture na ano,
Ha?
pinagpatuloy ko ang aking pangarap bilang scholar ng
nag-bow siya.
Nang?
bayan sa inyo
Yung nag-bow?
Oo.
hanggang sa ako
Na hindi. Video lang.
Video nga.
Oo.
mula sa
Tapos na yung graduation nila. Ayan. Mabilis lang ang graduation dito sa CAVSU. Ayan. Antayin na lang namin siyang lumabas yung anak ko. Ayan. Ayan. Tapos na ang graduation. Pauwi na rin kami guys. So ayun guys, so ang dami. Almost 500 sila. Ay, ano ba, ba't against the light, ayan. Almost 500 silang graduate, no? Criminology, management security, physical education, at saka yung sport and exercise. Kami nagwi-waiting, oh. Ano sila, naglalabatan na sila galing dito sa convention. Ito na yung aking bagong graduate, guys. Ayan na. So, ano, picture muna tayo, picture.
Picture tayo. Dali, babalik ko na to. Wala pa nga eh. Meron ako mga picture doon. Bilis mo naman mag-bow.
So, ayan guys, at ayan, pauwi na kami guys. At tapos na yung kanilang graduation. So, ayan. Update, update ko na ulit kayo guys. At kami ay kakain yata sa labas.
So ayan guys, after ng graduation, ayan. Kain-kain kami dito sa Reyes Eat All You Can. Ayan. Ito lang kinakain ko. So kain muna kami guys dito. Ayan. So ayan guys, at ayan. Busog-busog na. Busog-busog na. Kain pa sila. Oh. Ayan. Ayan, oh, si Ganda. Hey, Ganda. Huh? Ganda. Hi, hi. <laughs> So ayan, at mag-relax-relax muna ulit guys and kainan na ulit mamaya. So update na lang ulit guys.